Hi guys, good afternoon. It's Friday at ang dami pa ring snow dito sa likod ng bahay namin. Anyway, curious lang ako. Pag yung couple ba, yung mag-asawa, di ba nagsama na sila, ano? So, sino dapat ang magbayad ng mga bills, guys, pag mag-asawa na? Yung lalaki ba o babae? O kung sino ba yung malaki ang sahod, siya ba yung dapat magbayad ng mostly ng mga bills? O kung yung babae naman, mas malaki yung sahod, si babae ba ang magbayad mostly ng mga malalaking bills sa loob ng bahay, like mortgage, you know, something like that. Electric bill. Lalo na ngayon, malaki yung ano, electric bill kasi yung gumagamit kami dito ng heater to keep us warm. Anyway, pag halimbawa naman kung magnobya naman o magnobyo at nagsama na rin sila sa loob ng bahay, paano nyo sinishare yung mga bills nyo, guys? Dapat ba mag 50-50 kayo? At dapat nyo bang i-combine yung mga sahod nyo? At kung oras na ng bayaran ng mga bills, sino ang dapat mag-manage ng pera para bayaran yung mga bills nyo sa loob ng bahay? At kung lalabas naman kayo, sino ang laging taya? Si lalaki ba? Dapat lagi ang taya o minsan si babae din ang magtataya ng mga bayarin sa dinner ninyo pag lumalabas kayo? So, curious lang ako, guys. At kung magta-travel naman kayo, dapat ba kayong dalawa dapat ang magbayad ng mga expenses sa mga hotel, sa mga car rental, sa mga food, kung ano-ano pa? So, yan lang guys. Curious lang ako. Anyway, stay warm kayo. Ayan oh. Pag may lumalakad dito sa labas, makikita mo yung bakas. Thank you guys at stay safe kung lalabas kayo ng bahay.